Ma'am, pasok kayo dito sa booth namin. Madami kaming mga discounts.
Tara, babe.
Sure.
Here po yung package namin. Package A, 300,000 pesos. 100 packs catering. Bouquet for the bride and entourage with full photo and video coverage. Same day edit video. Airbrush makeup for the bride and groom. Cake, dove, and wine. MC, photo booth, bridal car, sounds and light system, and may freebies pa po. 400,000 naman po kapag 150 packs sa catering, including invitation. Then ito po yung diamond package, 550,000 pesos. Mas bongga po ito at ito ang pinaka-recommended at bestseller naming package. 100 packs catering with setup and upscale dishes. Here po yung menu. May salad bar, infinity chairs, coordination services. Full photo and video coverage po from prenup hanggang reception. Mapasave the date, prenup, saka same day edit. Airbrush makeup for the bride and groom and their parents. 4 layers fondant cake, dove and wine, MC, bridal car, invitation, photo booth at marami pang freebies. Alam nyo ma'am, kung mag-avail po kayo ngayon at magda-down na kayo ngayon ng 50%, maa-avail nyo lang po ito ng 500,000 instead of 550,000. Meaning, 250,000 down payment and 250,000 na lang yung kulang. Nakasave po kayo ng 50,000. Pwede nyo pa gamitin sa ibang expenses for the wedding yung savings sa package namin.
Nice! Ano babe, mag-down na ba tayo?
Ah, teka Carol. Pwede check din muna natin yung iba?
Babe, perfect na yung package na to oh. Swak na to sa dream wedding ko.
Ma'am, sir, kailan po ba ang target date ng kasal?
December, pero wala pang exact date.
Ah, that's good to hear po. Ito po yung contact number namin. Hopefully, kami po ang mapili ninyong supplier on your special day.
Sige po, thank you!
Grabe. Imagine. Halos kalahating milyon na wala pa tayong singsing. Wala pa tayong venue. Tapos marami pang wala sa checklist. Ang mahal namang ikasal, Carol.
Miggy, minsan lang tayo ikakasal. And napakalaking event nun for us. Hindi pa ba natin gagastusan?
Napapagod na rin ako. Ang laki-laki ng World Trade Center. Kanina pa tayong umiikot, oh.
Mas makakatipid pa nga tayo kapag dito tayo kumuha ng package at iba pang suppliers.
<sighs> Carol, what if civil wedding na lang tayo?
What? Miggy, nandito tayo sa bridal fair. Tapos sasabihin mo sa akin na civil wedding na lang?
Okay na sa akin yung package para sa same-day edit saka catering. Mahalaga yung dalawa na yun, pero tingin ko di na kaya kapag may venue pa. Gawin na lang nating intimate.
Akala ko nang nag-propose ka sa akin, ready ka na sa ganito. Ang gusto ko, sa Tagaytay ikasal. Garden wedding. Tapos, ang magkakasal sa atin, pastor. Ayaw ko sa munisipyo, Miggy.
Babe, I'm ready to marry you. Mahal kita, pero yung dream wedding kasi na gusto mo, I think, hindi ko kakayanin. Ang dami pang wala sa list natin. Breadwinner ako. Wala pa akong sapat na ipon. Kapag sinunod natin yung dream wedding na gusto mo, baka wala na tayong kainin kinabukasan ng kasal.
Walang ipon?
Yes. Carol, halos lahat napupunta sa gastusin sa bahay, sa pagpapaaral sa mga kapatid ko. Akala ko naman naiintindihan mo ko.
Miggy, ikakasal na tayo. Ibig sabihin ba nito after nating ikasal, responsibilidad mo pa rin sila?
Oo, Carol. Kaya sana, maintindihan mo kung bakit hindi ko kayang tuparin yung dream wedding mo. Ang unfair naman siguro sa'yo kung ikaw pa mismo yung gagastos.
<sighs> Nagsayang pa tayo ng oras dito. Matagal na pala na nasa isip mo na imposible nang matupad yung dream wedding ko.
Carol, I'm really sorry.
Tara na, umuwi na lang tayo. Dear Love, mali ba ako na maghangad ng kasal na gusto ko? O nagiging demanding lang ako? Kaya ko naman na gumastos sa kasal namin ni Miggy. Pero sa kanya na din ang galing na hindi ako dapat maglabas ng sarili kong pera para dito. Gusto niya na makatipid kami para daw pagkatapos ng kasal ay okay pa rin ang finances namin. Iniisip ko na hindi pa siguro ready si Miggy sa pagpapamilya dahil hindi pa niya maiwan ang responsibilidad niya. Mahal na mahal ko si Miggy at maling isipin na iwan siya dahil lang sa hindi niya kayang tuparin ang kasal na gusto ko. Ang ikinaiinis ko lang ay alam naman pala niya sa umpisa pa lang na hindi niya kayang tuparin ang dream wedding ko. Pero pinaasa niya ako sa pamamagitan ng pagpunta namin sa bridal fair. Lagi na lang ako'y nag-a-adjust sa relasyon namin. Lagi ko siyang iniintindi na mas mahal niya ang sarili niyang pamilya. Wala namang problema dun. Wala namang kasalanan si Miggy na yun ang pamilyang kanyang kinagisnan at wala din siyang choice kundi ang iahon at buhayin ang pamilya niya. Ako naman, solo ko lahat ng sinasahod ko dahil ang aking mga magulang ay nagsikap para sa aming magkakapatid. Hindi ko lang maintindihan ang nararamdaman ko ngayon. Ready ba talaga si Miggy para sa akin? Okay lang ba sa akin na kahit may sarili na kaming pamilya ni Miggy, ay hindi pa rin siya tapos sa responsibilidad niya sa kanila?
Sis, ang galing ng makeup artist ni ate sa kasal. Tignan mo oh. Ang ganda, 'di ba? Ang natural.
Magkano naman yan?
25,000. Ang mahal, no? Pero sulit naman kasi walang hulas si ate.
Ang mahal ikasal, Sisi.
Oo, kaya dapat talaga pinaghahandaan kasi nga hindi ganun kadali yung gastos. Pero sa kaso kasi nila ate, yung husband niya, yung sumagot ng lahat kaya ayon, ganda lang ang ambag niya. Kamusta pala yung bridal fair? May mga napili na ba kayong suppliers ni Miggy?
Meron na sana. Pero si Miggy biglang nag-decide na mag-civil wedding na lang daw kami. Hindi niya daw afford yung dream wedding ko. Ayaw din naman niya pumayag na gumastos ako ng malaki para doon.
Anong sabi mo sa kanya?
Siyempre, nagtatampo ako. Pangarap ko talagang ikasal eh. Saka gusto ko talaga pinaghandaan. Umasa pa naman ako at akala ko nung nag-propose siya sa akin, decided siya. Pero bigla na lang na ganun dahil hindi pa daw siya tapos sa responsibilidad niya sa pamilya niya.
Sis, kailangan mo ring intindihin si Miggy. Ang hirap din ng posisyon niya. Biruin mo, gusto niyang bumuo ng sariling pamilya kasama ka. Pero hindi naman niya pwedeng isawalang bahala yung responsibilities niya sa pamilya niya. Alam mo naman siguro yon in the first place, di ba? At tinanggap mo siya. Ito ang tanong ko ngayon sa'yo. Ano bang mas mahalaga? Yung dream wedding mo o yung taong papakasalan mo?
Sabagay. Paano kaya kung i-postpone na muna namin yung kasal? Imbes na this year, next year na lang. Pag-ipunan muna namin. Tapos kapag nakaipon na kami ng sapat, saka na lang kami magpakasal.
Ayan! Pwede yung suggestion na yan. Pag-usapan niyong mabuti. Huwag mong sayangin yung taon na binuo niyo sa relasyon niyo dahil lang sa hindi niya kayang ibigay sa iyo ngayon yung kasal na gusto mo. Ang pinakamaganda dyan, kausapin mo muna siya.
Anak, bakit naman hanggang ngayon ay hindi mo pinapansin si Miggy?
Ma, nagtatampo pa rin kasi ako sa kanya. Alam naman niya, umpisa pa lang kung anong klaseng kasal yung gusto ko. Hindi ko din nagustuhan yung kinilos niya sa bridal fair. Halatang halata na hindi siya interesado sa mga promos na nandun. Yun pala, nasa isip na niya na civil wedding na lang daw ang kasal.
Anak naman, naiintindihan kita na isang beses lang tayo ikakasal. Pero naisip mo rin ba ang pinanggagalingan ni Miggy?
Ma, alam ko naman yun, na breadwinner siya. Willing pa nga ako na gumastos sa sarili ko mismong kasal. Pero yung pride niya pinaiiral niya eh. Ayaw niya akong gumastos. Pero siya naman pala mismo itong kapos sa budget. Nakakapagtampo lang talaga.
Nako, pag-usapan ninyo yan ng maayos. Hindi pa nga kayo ikinakasal, hindi na kayo magkasundo sa mga desisyon. Kailangan matutunan niyong dalawa kung ano ang dapat niyong gawin. Huwag niyong kalimutan kung ano talaga ang totoong mensahe ng kasal. Pag-iisang dibdib. Ngayon pa nga lang, nako, hindi ko na makita yun sa inyo, anak. Bawas-bawasan mo yung pagtampo mo at makipag-usap ka. Pairalin mo palagi ang pang-unawa mo at matuto ka ring makinig sa saloobin ng partner mo. Hindi laging ikaw ang masusunod.
So isusuko ko na lang yung dream wedding ko basta-basta? Bakit yung iba naman, ma? Natutupad nila. So sa akin, hindi posible.
Ay, nako anak ko talaga. Namana mo yung pagiging tampuhin mo sa tatay mo. Pag-usapan niyo yan at maging tapat ka kay Miggy sa kung anong gusto mo. Pero wag mo naman siyang masyadong i-pressure. Wag mo unahin ang galit o kaya inis. Pag-usapan niyong maigi yan. Kung hindi niyo pa talaga kayang ikasal sa ngayon, pag-ipunan niyo pa o kumbinsihin mo si Miggy na ibaba ang pride niya kung kailangan niya ng tulong mula sa'yo.
Salamat, ma, ha. Kasi naiintindihan mo ko.
Babe, sorry ah. Kung hindi ko kayang ibigay sa'yo yung kasal na gusto mo. Kaya sana, pumayag ka na sa civil wedding.
Babe, okay lang ba na i-postpone muna natin? Makakapaghintay naman ako eh. Mag-ipon muna tayo. Pwede naman siguro yan next year. Baka naman pwedeng paghandaan natin ng mas maigi. Sana maintindihan mo ako.
Okay lang ba yun sa'yo, babe? Na hindi muna tayo ikasal this year?
Oo naman. Yun naman kasi yung masasabi kong maganda nating gawin. Yung paghandaan muna natin. Mabuti na lang at nagpunta tayo sa bridal fair. At least, nalaman natin kung magkano ba yung kailangan nating pag-ipunan.
Babe, patawarin mo ako, naging selfish ako. Hindi ko naisip yung nararamdaman mo. Ang unfair siguro, no? Sa part na kaya kong ilaban yung buhay na para sa pamilya ko. Pero yung kasal na gusto ng babaeng gusto kong maging kabiyak, hindi. Tama ka. Alam ko yun in the first place kung anong klase ng kasal yung gusto mo, Carol.
Pangako, tutuparin ko yung dream wedding mo. Maging patient ka lang sa akin, ha?
Naniniwala ako sa'yo, Miggy. Salamat dahil naiintindihan mo ko.
Ikaw na ang magiging priority ko after nating ikasal. Kaya para mapatunayan ko yun sa'yo, pagsisikapan ko yung kasal na deserve mo. Mahal na mahal kita, Carol.
Salamat, Miggy. Nasaktan na naman ako kasi binigla mo ko na civil wedding na pala yung gusto mo. Wala namang mali doon. Gusto ko lang talaga yung dream wedding ko kasi minsan lang yun sa buhay natin.
Mali din yung nasabi ko na yun, babe. I promise, tutuparin ko yung dream wedding na yun para sa'yo. Hindi man ngayon, pero soon.
Thank you, Miggy. Dear Love, totoo ang mga sinabi ni Miggy sa akin dahil kahit na walang patid ang kanyang responsibilidad sa pamilya, ay may mga sideline siyang ginagawa para mas mapabilis niya ang pag-iipon. Masikap si Miggy. Sigurado ako na mahal niya ako dahil talagang tinatapatan niya ng aksyon ang mga pangako niya sa akin. Alam kong hindi mahalaga kung gaano kagarbo ang kasal. Ang mahalaga ay ang pagkatapos ng kasal. Ngunit napakapalad ko na ang lalaking aking pakakasalan ay handang magsikap upang ang ninanais kong kasal ay kanyang maisakatuparan.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! <laughs>